<laughs> Woohoo! May railroad train guys, kaya hindi natin kailangan taktakin yung matris ng ating sasakyan. Kaya pag nasa railroad train guys, nag-slow down ako kasi baka mataktak yung matris ng aking sasakyan. Yan. <laughs> Woohoo! Pagdating naman doon guys, habang nagwi-waiting kami sa mga bata, ito si Georgia, ganyan pa siya. Pagdating doon, tulog yan. Tulog yan si Georgia pagdating doon kasi naboboard siya. Mas maganda na yung dadalhin ko guys kaysa naman mag-isa siya sa bahay kasi matutulog lang siya doon tapos ano, kawawa guys ba, mag-feel alone siya. Yan. Hello everybody! Kumusta kayong lahat? Hello, hello! Andito kami ni Georgia para mag-pick up sa mga bata. Georgia is my new buddy today, guys. Si Georgia ang aking assistant today. <laughs> Mag-pick up kami sa mga bata ng maaga. It's called early release, guys, kasi may parating na malakas na hangin. Kaya, sabi ng weather broadcast the guys ay pick upin nyo na ang inyong mga anak for the safety. Kaya, let's go, Georgia! <laughs> Let's go, Georgia. Georgia is my buddy today, guys. I bring Georgia because no need Georgia to be alone at home. She needs to be socialized. Yeah. See, bye, guys. See you in a bit, buddy. See you in a bit, everybody. Yan si Georgia, ang saya-saya niya, ang saya-saya niya, guys. Sobrang talon-talon ni Georgia kasi sobrang niyang saya, hindi niya maintindihan yung kanyang kasayahan. Kaya ito, kami ni Georgia ay mag-vlog for today. Yan. Ikot-ikot. Ikot-ikot. Yan, let's go everybody. Let's go. Drive safely, mommy. Oo. Ang ating kamera ay nagloko. Ang content ng ating video ngayon guys ay kwentuhan kasama ang aking mabait na aso. <laughs> Georgia, how old are you now, Georgia? Georgia is 2 years old and 3 months. Bata-bata pa to si Georgia, guys. 2 years old and 3 months. Si Georgia ay ang lahi ni Georgia ay half Chihuahua, half Jack Russell. Kaya ganyan ang mukha ni Georgia. Hindi fully Chihuahua, but yung liit niya guys ay Chihuahua talaga. Hindi naman siya super liit guys. Kumbaga ano lang, medyo malaki-laki siya sa pure Chihuahua. Kasi may halo siyang Jack Russell. Ayan na, taas ang liig ni Georgia oh. Kasi nakakita ng school bus.
Yung sasakyan namin guys, hindi pa siya maingay kasi electric pa siya. Pag naubos yung electric ko guys, ng aking sasakyan, mag-automatic gas na siya guys. Itong sasakyan na ito ay half gas, half electric. It's called hybrid. Hybrid. Yan, may nagtrabaho sa gilid ng kalsada. Inayos yung pundok ng lupa ba? Pinapatag niya. Pinapatag, Bisayang dako. Basta Bisaya, maingay. Maingay na masayahin. Ayan na si Jan. Georgia, oh, nagtaas ng liig. Ano yung tinitingnan mo, Georgia? It's just fun. Fun to ride with mommy. Yeah. Georgia, can you sing a song? We will, we will rock you. We will, we will rock you. <laughs> Ayan, malapit na kami sa school, guys. Malapit na kami sa school ng aming mga anak. Naghinay-hinay ako ng takbo, guys, kasi walang nasa likod ko ba, guys ba? No cars behind me. Ito, meron ng, speaking of behind, guys, meron ng car behind me now. Yan. Mag-ano ako dito, guys, mag-slow down kasi gagamitin kong aking electric battery. Kumbaga, hindi ako mag-force ng gas, guys ba, kasi hayaan ko na yung sasakyan na gumulong, guys ba, kasi pababa ito, yung kalsada ay pababa. Pababa ng pababa. Ito na siya, pababa. Kanina paghatid ko sa mga bata, guys, may nahuli dito ng pulis kasi school zone, guys. Akala nila walang pulis, school zone. Ang lakas ng patakbo. Kaya mabuti nga sa mga bad driver, walang respeto sa school zone. Kailangan talaga sumunod tayo sa law ng kautusan ng gobyerno para sa safety ng mga bata at sa lahat ng mga taong tumatawid. Ayan na, ginahinay na yung nasa likod ko, guys. Siguro ano yan. Siguro ano din yan, sundo, kagaya sa amin ni Georgia. Ayun na. Inaantok na si Georgia. Hinahinay ng antok-antok ng aking anakis. Oy! Yan. Anak ko na rin tayo si Georgia, guys, kasi wala na kaming baby. Kumbaga si Georgia na ang aming baby sa ngayon. Kaya ito na tayo, guys. Nasa kanto na tayo ng school. Palapit na tayo ng palapit. Yan.
Palapit na tayo. Oh, mas may maaga pa sa akin. Kada Biyernes talaga guys, kasi Biyernes ngayon dito guys. Kada Biyernes talaga guys ay maaga yung mga parents magsundo sa kanilang mga anak. Kasi guys, excited silang mag-together together sa kanilang mga anak. Karamihan nagsundo ngayon guys ay mga lula't lulo. Kaya ako naman ay walang trabaho, kaya ako yung taga-sundo. Dati guys, yung hindi ako makapag-drive, yung taga-sundo ay aking mother-in-law. Kaya pasalamat ako guys sa aking in-law kasi gustong-gusto niya yung mga bata pick upin. Kasi alam nyo na guys, pag lula, gustong makipagbanding sa mga anak, habang buhi pa sila. Ito, nandito na ako mag-park sa kabila. Hindi na ako mag-park sa likod nitong sasakyan na to sa dulo kasi kailangan don't block the way. Yan, dito na tayo guys. Yan, hindi na ako pwedeng mag-block dyan. Dito na ako. Dito na kami ni Georgia. Mag-parking na tayo guys. Yan. Parking, parking. Nandito na tayo mga kababayan. Mga kababayan kong mga Pilipino. Nandito na tayo, oh. Diyan, diyan, diyan. Ito na guys, oh, yan. Diyan na. Hindi na ako mag-ano dyan sa likod ng sasakyan na yan guys. Paikot kasi don't block the way guys. Oh, kasi may ano yan, may yan, yung kalsada kasi guys, yan. Yan. Ito naman dito guys, yung empty na ano, walang nag-parking yan para sa mga teacher. Ito naman sa kabila at saka sa likod ko ay ito yung mga parents na mag-pick up sa mga bata. Kaya, ito kami ni Georgia. Kaya ito kami ni Georgia. Yeah? You're not sleepy? You're not sleepy, darling. <laughs> You need to drink water. You need to drink water? Yeah? Okay. Let me give you water. Nagbaon kasi ako guys ng ano. Nagbaon kasi ako ng tubig ni Georgia. Okay, darling, oh. Ito yung bibiro ni Georgia guys. Oh, yan yung bibiro niya. <laughs> Tubig niya to guys. Okay, darling. I know you're thirsty. Wait a minute, wait a minute. There you go. Yan. Yan, nauhaw ang aking anak guys. More? Okay na. Drink it more. That's it. Yeah. Yan. Okay. More. More. That's it. Okay, good job. Okay, take a nap now. Take a nap now. Take a nap now, darling. Okay na. Nagbaon talaga ako guys. Kaya pag hinihingal yung iro guys, yung aso, sabi nila, pag hinihingal daw yung <laughs> ibig sabihin daw ay ano, Georgia, ay inuuhaw. Kaya ito guys, kailangan meron ako dito. Pag hindi naman ako nakadala nito guys, binibigyan ko siya ng aking ano, drinks water. Yan.
Yan. Say hi everybody! Hi guys! Release sa mga bata, medyo maaga-aga kami ni Georgia. Yan. Say hi! Nag-ano si Jan guys. Kararating lang namin guys, galing ako nag-pick up sa kanila. Pupunta muna ako sa labas guys kasi may lilinisin lang ako. Yan, naglaro muna sila ngayon guys.
No, the weather is
Say hi everybody! Say I miss you guys.
I miss all of you.
<laughs>
We haven't made videos in so long.
Yeah.
So guys,
We haven't run in the
if you want to catch up with what we're doing, make sure to follow Mom's Facebook.
<laughs>
And it's just Wonder Mother.
Yeah.
Mom, is it Wonder Mother?
Lizzie Warren.
Oh, it's Lizzie Warren. Guys, go to Lizzie Warren on Facebook and you'll be able to see our newest posts.
Yeah.
We have not done YouTube in a long time, so what we'll be doing aside from that is Facebook, and we'll also do YouTube sometimes.
Yeah. <laughs>
What did John say again?
Zoe, oh, bigger na, oh. Kindergarten. Kindergarten na si Zoe, guys. Ayan, medyo maaliwalas pa sa ngayon. Yan, nakita niyo guys, so maliwanag ng aking mga uban. Patanda na patanda na tayo guys. Di bali, ang importante guys ay malusog ang ating pangangatawan at pasalamat tayo sa Diyos guys na umabot tayo sa ganito katanda. <laughs> Yan, malapit na palang birthday ko guys. Magtanda-tanda na naman ako. Pero it's okay lang guys kasi kahit medyo matanda na, at least feeling young pa rin. Ganon lang kasimple yun guys. Pag malapit, palapit ng palapit ng ating birthday, kailangan natin mag-feel young para hindi tayo tumatanda lalo. <laughs> Joke lang guys ah. Yan. Tingnan nyo yung likod namin guys oh. Yan. Nilinis kasi ng ano yan guys, yung electric company na hindi masagi guys ba. Yung ano na to, yung poste na yan guys. Hindi masagi pag malakas ang hangin. Kasi pag nasagi yan guys, mag-cause ng ano, yung sunog guys ba. Yan. Delikado din. Kaya ito yung mga saging ko guys oh. Yan. Puputulin ko yung mga ano na yan guys. Yung mga saging na yan para, pero hindi ko pa puputulin sa ngayon kasi taglamig pa. Puputulin ko pagtapos na taglamig guys para tutubo yung bagong mga dahon. Yan. Parang kalsada na yung sa likod namin guys. So, kasi dumaan dyan yung malaking sasakyan guys ba, yung putol ng mga sanga-sanga. Yan. Hi Miss Zoe! Hi guys! Ayaw na talaga sa camera guys. Nagbago na si Zoe ngayon. Pasensya na guys. Nagbago na si Zoe ngayon. Yan. Yan, maglinis muna ako guys kasi mamaya babalik na naman itong mga dahon-dahon na ito guys. So guys, pag nagsalita ako parang Armalite, taratatatatatatat, parang ganun guys ba? Kasi ganun talaga ako guys. Kumbaga, normal lang sa akin magsalita ng ganun guys. Kaya, Sorry guys, kung meron talagang haters na gano'n na bakit ganyan ka magsalita, ganon talaga ako guys, mahirap magpapanggap eh. Kaya <laughs> pasensya na at salamat din sa nakakaintindi. Kaya ito guys, maglinis muna tayo para mamaya banat na naman yung linis. Bukas pala guys, magbanat na naman ako ng linis guys. Pero gusto ko lang talagang maglinis ngayon guys.
So I just pretend we're falling in the sky, okay?
Yan.
Okay. Wow! This is not fun. It's not fun at all. We gotta get dead.
Okay, we're falling now. Oh!
Where are we?
I don't know. But pretend we're falling from a building.
We're falling. There's a building. That's gonna hurt my feet. Now we in the. I don't want to be building up here. Oh yeah, I would jump out of the building.
Ayan guys, imbis na walis yung gagamitin natin, kumbaga ito blower ha. Imbis na walis yung, instead walis yung gagamitin ko guys, ang ginagamit ko ay blower para madali guys. Kaya ganito lang kasimple dito guys pag ano. Yan ang maganda dito guys kasi meron kumpleto sila ng mga gamit. Kumbaga mahal nga lang. <laughs> Pero mumurahin lang tong meron ako guys. Yan.
I'm driving. Okay, now we have to jump on the floor.
Namiss ko rin mag-vlog guys kasi alam nyo na, sayang kasi iwanan yung 43,000 subscribers guys. Kaya maraming salamat din sa inyo guys sa walang sawang pagsuporta guys kahit hindi ako masyadong active sa aking YouTube. Kasi mahirap talaga guys. Iba-iba kasi yung mga vlogger guys. Yung iba madali lang gawin. Yung para sa akin kasi guys medyo mahirap kasi marami akong ginagawa dito guys. Tumutulong ako sa side ng asawa ko. Tapos hindi talaga ako makapag-vlog guys kasi hindi naman sa hindi guys, yung ano lang ba, kasi conservative sila magpakita sa camera eh. Kaya gusto ko talagang i-vlog kung Kung pwede pa lang buong i-documentary ko guys, kumbaga ayaw lang talaga nila guys, hindi ko talaga magawa. Kasi ayaw nila magpakita sa camera kasi sobrang ano sila guys, private. Kaya intindihin na lang natin guys kung anong bawal. Sumunod din tayo sa bawal kasi alam nyo na hindi natin bansa ito guys.
Oh, yeah, you get on the tree and you
Yan. Nandito ako sa harap ng bahay namin ngayon guys. Minsan guys, hindi din maiwasan pag sobrang lakas ng hangin, nag-brown out din dito sa amin. First time ko naka-experience sa 11 years ko dito guys. First time ko ma-experience ng brown out na 4 hours. Kasi kadalasan ng brown out dito guys, pag medyo masama yung panahon, ay ano lang, minuto lang. Kumbaga 30 minutes pinakamahaba. Ngayon guys, naranasan ko last couple weeks ago guys, is 4 hours, 4 hours, 4 hours, ano ba yun? 4 hours ang brown out. Eh, andito kasi yung in-law ko guys, kaya in-stop ko muna yung aking vlog kasi alam nyo na, respect, respect na lang guys ba kasi bawal kasi sa kanila guys, sobrang show up sa social media. Kaya I respect them naman guys kasi hindi natin mapipilit. Yung asawa kasi niya guys ay medyo conservative. Yan, sinacharge ko na yung sasakyan ko guys. So, electric kasi yan guys. Sinacharge ko na kasi mamaya baka mag-brown out ba. Mas maganda yung may bala tayo mamaya. Para bukas naman pala. Yan, balik muna ako guys. Yun lang pinakita ko sa inyo guys. Ang ating panahon ngayon. Ayan oh, kalabira na yung likod ng mga puno namin. Wala na kasi nga taglamig na nga guys, nangalagas na ba. Pero babalik yan guys pag summer na. Ano pa kasi ngayon dito, winter. Maganda nga dito banda sa amin guys, hindi sobrang lamig. Magsobrang lamig lang siya guys pag parating yung snow. Pero bihira lang yung snow dito guys. Every 4 years lang. Sige guys, yun lang. Bye bye.